Kung tayo ay uh, magtitrip lang dito, bumili ka ng mga mumurahing franchise, trip lang naman ang gusto mo eh. Para lang ano, wag ka na mag-isip, magnegosyo ka na, yun lang daw ang katwiran nila. Sawang-sawa na ho ako ng mga franchising na ganyan na nag-aalok. Kailangan magkaroon tayo ng konsensya na hindi lang tayo basta, sige, bukas lang tayo ng brand, pa-franchise tayo. Hindi po ganun ang negosyo eh. Yung iba, ang focus nila recruitment, not product movement. Pag nalugi ka, hindi lang ho naman yung pera na wala eh. Yung moral mo na wala din. Okay, so yun po yung gusto ko sanang i-share sa inyo ngayon para hindi tayo malinlang. Kasi ang dami ho dyan eh. Ala, mantakin ninyo ha, sa isang food cart, nagkakasya ho yung eleven in one concept. Ha? Sabi ko, paano nagkasya dyan? Tingnan nyo ho yung cart ni Yummy Yes. Yan, tama ho yung konsepto niyan. Tsaka proven and tested po yan ha. Yung ganyan po kaliit na cart, pinagkakasya ho nila eleven in one concept. Anong klaseng negosyo yun? Hindi ready ang commissary, hindi ready ang supply chain, hindi ready ang production, hindi ready ang opisina, walang system, wala lahat. Para lang ano, wag ka na mag-isip, magnegosyo ka na. Yun lang daw ang katwiran nila. At least naman, ang benefit naman sa amin, boss, nakapag-umpisa na yung tao magnegosyo. So kumita kami, sila naman, nagkaroon sila ng experience. Well, tama naman. Kaso nga lang sa loob-loob mo, bilang may-ari, nauto mo siya. Kaya kinandak natin yung ganitong klase ng community. Kasi sawang-sawa na ho ako ng mga franchising na ganyan na nag-aalok. Okay, so ngayon, ano ba yung binibili mo talaga sa franchisor? Ang pinakamahal ho na binibili mo sa franchisor mo is yung tinatawag natin na pakibasa. Yung brand. Yung brand, it's not just the logo of the business or the company. Kasi lagyan mo ng pangalan, tapos sabi nila, branding na ho yun. Hindi ho ganun ang branding. Ang branding ho entails of who you are as a business. It answers the question who. Pag sinabing Nike, anong unang pumapasok sa isip natin? Ikaw, ma'am. Shoes. What else? Check. Okay, what else? Quality. What else? Sports. Yes, what else? Just do it, alright? That explains who Nike is. Sa brand pa lang, pag sinabi pa lang yung pangalan, alam mo na kagad na ito yung Nike. Okay? So, anong ibig sabihin nito? Kailangan masigurado ng isang magpapapranchise kung number one, kaya niyang panindigan yung brand niya na hindi siya masisira sa mga future business partner. Okay? So, paano mo ba gagawing stable ang brand mo? Number one, you have to create what? Proof of concept. Anong ibig sabihin? Before ka magpa-franchise, mag-operate ka muna. At ikaw muna sa sarili mo, make sure na ang goal mo, yung konsepto mo, maging profitable. Because we are talking here about business. Saan ka naman nakakita, nagpapa-franchise ako, pero ako mismo wala akong ino-operate na store ko. Marami hong ganyan. Nako. Kailangan ikaw muna ma-experience ninyo, profitable ba itong negosyo ko? So mahirap po kasi yung iba nagpapa-franchise, hindi pa profitable yung negosyo, wala pang proof of concept, wala pang brand, ano ginagawa? Nagpapa-franchise. Bakit? Saan kinukuha ang kitaan? Sa mga mabubudol nilang franchisee. Dito nila kukunin yung kita.
Ang punto ko lang, mga boss, tayo as business owners, kailangan magkaroon tayo ng konsensya na hindi lang tayo basta, sige, bukas lang tayo ng brand, pa-franchise tayo. Hindi po ganun ang negosyo eh. Because at the end of the day, business should be long term. Sabi nung mga nakausap ko, di okay lang yun, boss, hindi na naman na kami magkikita ulit eh. Ano? Hindi na kayo magkikita ulit, yun ang katwiran mo. So anong ibig sabihin? Hindi ho, ano eh, hindi ho pa, sa akin, hindi papasa. Sa maraming tao, you have to be aware na marami nagpapa-franchise dyan ng business na hindi naman proven and tested. Ni sila, hindi nga sila nag-operate eh, ng sarili nilang negosyo. Ang mga tao, ang hirap pa naman kasi, lalo't lalo na hindi ko sa nila lahat ha, karamihan ho ng mga O F W at ng mga startup business owner. Yun ang uh, pina-franchise ho nila o yun ang pinapasok nilang uh, negosyo. Kasi dahil sa presyo. Ngayon, kung gusto mo ng murang negosyo, huwag ka na magnegosyo. Kasi kung gusto mo makatipid, magnenegosyo ka, maring mindset yon. Ano dapat ang mindset mo? Kung magnenegosyo ka, dapat profitable. Hindi dapat mura. Whether mapagastos ako ng mahal o ng malaki, kung kikita naman ako, mas okay yun kaysa mapapamura ako. Dalawa ho meaning nun. Mapapamura ka talaga. Kasi sayang ang pera eh. twenty-five thousand is twenty-five thousand, thirty-five thousand is thirty-five thousand, fifty K is fifty K. What do I mean? Huwag ho tayo magpapalinlang dun sa mga nagbebenta ng murang konsepto. Kasi magnenegosyo tayo eh. Kung tayo ay uh, magtitrip lang dito, okay, sige, bumili ka ng mga mumurahing franchise. Total trip lang naman ang gusto mo eh. Tama? Pero kung tayo gusto natin kumita, gusto nating matuto, you have to go to those trusted brand. Yung katiwa-tiwala na brand. Okay? Ito pa yung isang tanong. Magkano ba dapat natin pepresyohan yung produkto natin kapag ka tayo po ay magpapa-franchise? Ilang percent dapat ang profit margin natin? Sino nakakaalam? Boss Dariel, dahil nagpapa-franchise ka. Shout out uh, Maximus Barbecue, ang pinakamasarap na barbecue sa binalatan ng lupa. Okay. Magkano dapat ang profit margin, boss? At least thirty-five percent sa food. Boss Pablings, magkano dapat profit margin? two hundred percent kung nasa service business ka. Lahat po ng sinabi nyo tama. Pero ito po yan, kailangan nyo po mag-compute backward na computation, hindi forward. Anong backward? Example, na tayo na natin yung barbershop. Example lang upa natin fifty to seventy thousand. Example, gumastos tayo ng one point eight million. The question is, pag naggupit ako, ilang porsyento yung mapupunta sa barbero? Tapos, kailangan yung buong ops mo, bago mo itayo, makompute mo na per ulo. Kasi ito yung nakakalimutan ng lahat ng negosyante. Ano ito? Para na ako nag-lecture ng business dito ah. Break even point. Dapat daily, alam mo yung break even point ng isang tindahan. Ilang ulo dapat ang gugupitan ko para makompensate yung operational expenses ko during the day. Dapat may ano kayo, average sales kayo. May quota ang tindahan. Kapag ka ikaw nagpapa-franchise, dapat kasama sa explanation mo to. Ma'am, at least kailangan meron kang customer na twenty, thirty, fifty ang customer para ma-break even point. Mabawas na rito yung kuryente, mabawas na rito yung rent, Mabawas na dito yung internet, babawas na dito yung komisyon ng barbero kung meron man. So kumbaga, kailangan makompute mo to, pabaliktad, bago mo palang itayo, example, average. Yung kuryente, average, average mo lang yan. Ano yung pwede mong i-determine? Renta. Pwede mong i-determine internet. Pwede mong i-determine komisyon. So dito, mag-a-average ka ngayon sa electricity, sa tubig, which is minimal na lang. So pag in-average mo na, example, ang cost mo per month is one hundred thousand. Okay, magkano gupit isang araw, boss? Isang tao, two ninety-nine, magkano tubo? sixty percent. So, two ninety-nine, wag mo na akong pag-computein. So, one fifty. Lagay natin one hundred fifty na lang. Tama, boss? Okay. So, one hundred fifty pesos per head. Okay. one hundred thousand divided by one hundred fifty. six hundred sixty-six. Okay, six hundred six. Nako, Sus Mariosep. Okay, divided by thirty. Okay, so kailangan ko twenty-two na ulo lang, kuha ko na lahat ng expenses ko. Anything na sosobra dito, ang tawag po doon, profitable na ako. Ang tanong ko ito, pag naghanap ka ng location, kaya bang maka twenty-two na ulo nito ng location na to? Pag sa barbershop? Yan ang tanong mo. Ano ba yung capacity ng mga tao? Tignan mo. Iba pa, katwiran ng mga tao. Kapag naghahanap ng location, ito ho. Ang gusto nila, sila yung nauna ron. Uy, ako yung unang kainan dito, okay. Kasi wala nang kakain dito sa lugar, wala sila ibang pupuntahan. Ako lang ang pupuntahan nila. Okay, based on experience, mabubuhay hindi? Hindi. Bakit? Tandaan mo, may psychographics nga tayong tinatawag na ang mga tao may pinupuntahan sila kung saan sila kakain. Unless meron kang tinatawag natin na captured market. Ang captured market is within the community. Kagaya dito sa building, kung maglalagay ako ng isang kainan dito, may captured market ba ako? Yes or no? Meron, yung mga nandito sa building. Pero kung wala, regular na foot traffic lang ang inaasahan mo, hindi mo ma-identify kung sino talaga yung market mo, it is always best to go doon sa proven and tested na location na kung saan nandun yung mga kainan. So what's the best way? Kung magtatayo ka ng barbershop na negosyo, itabi mo sa sikat na barbershop. Kasi may customer na yun eh. Ang tawag doon is market sharing. Bakit yung iba, kung kailan tinabihan sila ng competitor nila, tsaka pa lumakas yung negosyo nila na nag-e-exist? Kasi yung tao, natutunan nila na kung gusto ko magpagupit, dalawa lang ang pagpipilian ko doon sa lugar na yun. O tatlo lang sila. So pag pagupit, doon na ako sa location na yun pupunta. Babagsak na naman ho siya doon sa behavioral ng mga target customer po ninyo. So ano ibig sabihin? Pagdating ko doon, okay, magpapagupit ako. Pagdating ko dito, kakain ako. Pagdating ko dito, bibili ako ng damit. Pagdating ko dito, bibili ako ng chichirya. So what's the point? Madali bang magnegosyo o hindi? Hindi. Kaya huwag ka kagad magbubukas-bukas ng business. Aralin mo muna. Kaya nga ako, sinasuggest ko lagi, bago ka sumugod sa pagninegosyo, make sure na pag-aaralan mo muna lahat ng papasukin mo. Kasi bakit? Mas magastos ho malugi kaysa pa sa kahit na anong gagastusin mo sa buhay mo. Alam mo ba pag nalugi ka, Hindi lang ho naman yung pera na wala eh. Yung moral mo na wala din. Kasi bagsak ang moral mo dyan. Isipin mo, nag-invest ka ng milyon bago malulugi lang. Makikita mo yung tindahan mo, ito yung pangarap mo. Nung nagbubukas ka, naku, naalala mo pa talaga, nung nagbubukas ka, excited ka. Talagang yung pader, may makita ka lang naman siya, pupunasan mo pa. Talagang yung mga alikabok, lilinisin mo. Aamoy mo pa yung pintura, lalo na bagong pintura. Wow, magbubukas na yung tindahan ko. Sa wakas. Wow, mag-ooperate na. Ngayon, masasabi ko na lehitimong negosyante na ako. O eto na, nung binuksan, ano nangyari? After one day, ba excited opening eh. Uy, tama yung negosyong pinasok ko. Bakit? Eh, nag-imbita ka eh. <laughs> Malamang maraming customer yan sa opening. Okay, nag-opening, excited, masaya. Lahat ng klase ng positive feelings nandun. Tapos ipopost mo ngayon sa Facebook mo, hashtag entrepreneur. Ah, <laughs> hashtag entrepreneur. Oh, tapos picture ka pa, picture, picture. Okay, maayos ang pakiramdam. Okay, one week after, eto na ngayon. Reality kicks in. Ano ibig sabihin? Walang customer. O, ano, ano gagawin mo ngayon kasunod? Marketing, marketing. Isipin mo isang linggo na lumipas, tsaka mo pa naisip yung marketing. Karamihan ng negosyante ganyan ha. Hype na hype nung magbubukas ng negosyo, mag-aaral magnegosyo kung kailan palugi na. Yan ang problema ng maraming negosyante. Tsaka nila aaralin yung negosyong pinasok nila kung kailan nawawalan na sila ng pera. So anong magandang gawin? Ang pinakamagandang gawin, aralin mo na yung negosyo bago ka magbukas. Okay, so balik tayo dun sa pakiramdam. Ano yung pakiramdam? Masaya. Ngayon, nag-aaral ng marketing. Mabubuhayan ang loob, hindi. Mabubuhayan. O, ito lang pala, kailangan ko pala mag-ads. Kailangan ko pala ipakilala yung negosyo ko. Eh nakakalimutan nila na pag nag-ads ka, meron yung tinatawag na learning stage, learning period. Lahat ho ng platform may ganun. Inaaral pa niyan kung sino yung best audience para sa'yo. Magko-convert ka agad? Hindi. Hindi. O dahil mahina ang loob mo, matatakot ka ngayon, ay hindi pala bumibenta dito, iba na lang strategy gagawin ko. O dahil ibang strategy, imbis na magtuloy-tuloy ka doon sa ginagawa mong ads, ano gagawin mo? Puputulin mo ngayon, mag-iisip ka ngayon ng ibang marketing kasi nga akala mo hindi effective. Natakot ka ulit gumastos kasi nga bakit? Una pa lang, magninegosyo ka pa lang, magtipid ka agad ang mindset mo eh. O dahil magtipid ka agad ang mindset mo, habang nag-ooperate ka magnegosyo, ano mindset mo? Magtipid. So dahil laging magtitipid, ano mangyayari? Tipid din ang resultang makukuha mo. Hindi ka kikita. O tapos ano, one month after, hindi kumikita negosyo. Sige, tuloy lang. Two months after, hindi kumita. Three months after, hindi kumita. Sisisihin mo ngayon na hindi ka talaga para sa pagninegosyo. Aawayin mo ngayon yung sarili mo. Ang ayos-ayos ng trabaho ko dati, bakit ba ako pumasok sa ganitong klase ng negosyo? Okay naman ang buhay namin eh. May sweldo ko, kinsenas katapusan. Yan ang karamihan na nangyayari sa tao. Real talk. Tapos sisisihin ano, hindi para sa akin ang pagninegosyo, magbabalik na lang ako sa trabaho, mag-a-abroad na lang ako, tapos ayun na, ang ending, basher ko na. Si Boss R D R, di na ako maniniwala. Diyan, nagnegosyo ako, nalugi lang ako. Tapos makikisama doon sa mga taong nagsusupport doon sa pakiramdam niya. Oo nga, oo nga, tama, huwag ka na magnegosyo. Sabi ko naman sa'yo, tigilan mo na yan eh. So ano ibig sabihin? Nagsama-sama na, naglahok-lahok na yung mga negative na mga tao, pero hindi nila naintindihan na pilit kong sinasabi lagi sa social media, bago ka papasok, aaralin mo muna lahat ng papasukin mo. Hindi basta-basta. Marami namang negosyo na pupwede kang kumita ng maayos eh. Bakit mo titipirin ang sarili mo? Eh ano kung mag-franchise ka ng mas mahal kung kikita ka naman, long term. Pero pag-aralan mo muna. Walang Ito ang sigurado po ko. Pag negosyante ka, tanggalin nyo na po yung salitang guaranteed. Kapag kami nag-o-offer po sa inyong negosyo guaranteed, scam po yun. Pag may nagpaliwanag sa inyo, ito sigurado to, kikita to sa location nyo, sampalin nyo kagad. Okay? Walang tanong-tanong ha. Dagukang nyo, sampalin nyo. Sabi ni Boss R D R, sasampalin kita. Tadyakan nyo kagad, palayasin nyo sa bahay ninyo, may nag-offer sa inyo, mag-franchise ka ng negosyo, sumali ka sa direct selling business kasi dito guaranteed, bagay sa'yo itong negosyo, kikita ka, sapakin mo. Sasagutin ko na lang ho kayo pagka kayo ay nakulong. <laughs> Okay? Hindi, totoo yan. Huwag kayo magpapauto. Kasi ang hirap pong kitain ng pera. Ang hirap. Isang libo ho ngayon, grabe, pawisan na yung itlog mo. Tatlong daan nga lang eh. Apat na raan, isang araw mong trabaho yan eh. Limandaan, magkano minimum eh? eight hundred sa Manila? six fifty? Ang hirap kitain isang araw oh. Pagod na pagod ka. Tapos pag nakaipon ka ng isang daan, dalawang daan libo, papaagaw mo doon sa mga taong mapanamantala. Ay hindi na. I-enroll mo na lang yan doon sa mga lehitimong po pwedeng magturo sa'yo ng negosyo. Or kaya hindi naman i-enroll eh. Bakit mo ba ginawa to, Boss R D R, libre? Trip ko lang. Natututo ba kayo? Okay, ngayon, trip ko, na-educate kayo, libre. Pwede rin kayo magbayad sa iba, hindi ko siya sinasabing hindi ha. Pero dito gagawin ko to libre. Bakit? Trip ko nga. Ang punto ko dito, mga boss, simple lang. If you build the right people, right community under our circle, I'm pretty sure hindi ka maliligaw sa buhay. Ang problema kasi sa iba, wala silang oras sa ganito. Kasi mas masarap pang humilata sa bahay at manood sa YouTube kasi mas komportable dun. Tandaan mo, pag nagnegosyo ka, tatanggalin ka niyan sa comfort zone, whether kahit anong negosyo bubuksan mo. Kaya yung mga taong hindi nagbibigay ng oras dito sa mga ganito, malaki ho ang mawawala, lalo't lalo na susugod ka sa pagninegosyo. I have created this space. This one po is four thousand two hundred nine square meter. O wag na ho kayo magtanong sa isip ninyo, akin po ito. Pinaparent ko po. Bakit? Gusto ko pagsama-samahin yung mga business owners dito. Bakit mo sila pagsasama-samahin? Ang tawag dito is iwas scam office. <laughs> Okay? Kung gusto mong makaiwas sa scam, doon ka kay Boss R D R, maraming negosyo doon. Okay ba yon? Para lang hindi maloko yung mga kasama ko, yung mga gusto magnegosyo, yung mga nakapalo sa akin. O yan, nagpupunta na lang kayo dito sa building, mamimili kayo. Halimbawa, ikaw ma'am, anong gusto mong negosyo? Okay, Yummy Yes ang gusto mo. Room three oh five. Punta ka doon ha, room three oh five. Ikaw, anong negosyo mo gusto mo?
Kay Ma'am Wina, ganyan. Resto.
O, room three oh three. Punta ka doon, ha? Ganun po yung sistema namin dito. Kaya yung mga mag-uupa dito, expect ninyo na ito parami tayo ng parami. Kasi hindi naman nila alam na ganito yung value na makukuha nila pag umattend sila rito eh. Okay, ngayon, bago po ako matapos, okay, gusto ko pong ipaalala sa inyo na yung mga katabi nyo ho, yan ho ay sikretong mayayaman. Pero binubulgar ko na ngayon. Okay, yung mga katabi nyo po, po pwede ho kayong makipag-collaborate. Po pwede kayong magtanong. Hindi ko mawala kang pambayad mag-franchise sa business nila, hindi mo nalalapitan. Kasi bago po ako matapos, ito po ang gusto ko maintindihan nating lahat. Ano ang pinakamalaking asset ng isang business owner? Network, okay?
Kapal ng mukha.
Kapal ng muka, okay? Yes.
Connection. Okay, what else? Attitude. Okay, tama. Brand. Okay, what else? Lahat to ng sinabi ninyo tama. Pero ang pinakamalaking asset ng isang business owners at in case of emergency, magagamit mo ito, bukod sa health, y- yan ang talaga, importante yan. Ha? Ang pinaka-importante po talaga, yung mga tao nakapalibot sa'yo. Totoo yun. Because I've proven it, I've tested it. Hindi ho ako makakarating siguro sa sitwasyon ng buhay ko ngayon kung hindi dahil doon sa mga nakapalibot sa aking mga tao na pinili ko sa buhay ko. Ulitin ko ha, pipiliin ninyo. Kapag ka alam nyo itong tropa nyo, itong kaibigan nyo, itong lagi nyong kasama, hindi nagsiserve at hindi align ang value sa'yo at hindi siya nagsiserve dun sa vision mo, kaibigan pa rin kayo. Pero please lang, wag siya ang lagi mong bigyan ng oras mo. Maghanap ka ng mga taong makakatulong sa'yo. Kasi bakit? Kaya ka nahihirapan sa buhay kasi ang lagi mong kasama yung mga taong hirap din umahon sa buhay. Walang ituturo sa yung daan yan papunta dun sa tagumpay kasi nga sila mismo hindi nila alam. O gusto mong maintindihan ng buhay, simple lang. Hindi ho ginawa ng Diyos yung mga taong makakasalamuha mo, nakakausap mo nang wala lang. It's not an accident and it's not a coincidence. Kaya ka dinala dyan sa circle of friends na yan, most probably tinuturuan ka niya ng iba't ibang lesson sa buhay. At lagi ho sa buhay, meron po tayong tinatawag na phase. Nung bata ka, iba yung mga circle of friends mo. Nung medyo nag-teenager ka na, iba na circle of friends mo. Nung medyo nagtatrabaho ka na, iba na circle of friends mo. Ano ang ibig kong sabihin? Choose your circle. Because at the end of the day, yung circle po ninyo, dyan po natin malalaman if you are in the right direction or if you are in the wrong direction. Napakadali pong i-determine. Pag sinabi mo sa akin na lagi kong kasama mga ganito, ganito, okay, alam ko na. Ang buhay mo ganito. Madali ho i-determine. Bakit? Marami na nagsabi niya, marami na nagturo niyan. Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Pero ito po ang realidad ng buhay. Everything is all about your energy, your time. Habang nabubuhay ka, you have two infinite resource. Time habang nabubuhay ka kasi pag mawawala lang naman ang time pagkapatay ka na. And people you would know, unlimited yan. Every day may makikilala ka. Tayo as a human being, designed tayo to socialize, to communicate to other people. So dalawang bagay po yan. Yan ang magdadala sa'yo dun sa tamang direksyon. Kung saan mo ininvest yung oras mo at kung sino yung laging kasama mo. Hindi ho pabilisan ng success. Kahit ba sabihin mong gapagong ang usad mo, kung tama naman ang tinatahak mong direksyon, makakarating ka talaga. Pero kahit sabihin mong nakasakay ka pa sa Ferrari, nakasakay ka sa jet plane, kung opposite side ang direksyon na tinatahak mo, maniwala ka sa akin, you will never be successful in life kung pabaliktad ang tinatahak mong daan. So with that, now is your time and opportunity to connect with other people. Stay here, connect with one another, share with one another, share your business, support with one another. Ang support po hindi po laging monetary. Ang support po isang idea. Dalawang bagay nagpaparaan ng blessing ang Diyos. Isang napakalupit na idea na ibibigay sa'yo at isang taong ipapakilala sa'yo na magdadala sa'yo doon sa pangarap mo. Yan pong dalawa na yan, Nandito yan. May idea kayo, may tao kayo makikilala, make the most out of it, connect with one another, makipagkwentuhan po kayo. Lahat po yan, yung mga mayaman, tanggalin nyo na ho sa isip ninyo na mayabang. Hindi ho. Mababait ho yung mga yan. Aasikasuhin kayo niyan. Iso-support kayo niyan. Okay? Sa mga wala pang negosyo, please do not be intimidated. Magtanong kayo. Malay nyo isang idea na mapulot nyo rito. Yun yung ikapagpabago ng buhay nyo. So with that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyo lahat. Thank you.
Alright.